Magluluto ako ng sinabawang isda. Masarap ito guys. Ay, lagyan ko pa pala ito ng ano. Lagyan ko pala ito ng maasim-asim. Ito naman, nagluluto ako ng munggo. Hindi ko alam kung maluluto pa ito o hindi na kasi actually ah, niluto ko ito noon eh. Na ano, ah, maluluto pa. Pala, akala ko hindi na. Sahugan ko sana ng karne. Saglit. Ito, yung tamarin guys. Tamarin. Dalia kama tamarin. Lagyan ko siya para mas masarap. Ito siya. Meron pang konti. Para medyo maasim-asim. Yan. Wala na. Last na yan. Bili tayo ulit. Ayun. Tapos lagyan ko ng talbos ng kamote. Hindi pa luto yung fish. Ito naman is yung munggo. Ang kulay kasi nito guys is medyo maitim siya kasi in-roasted ko na yan. Ni-roasted ko na kasi sabi ko magluluto ako ng ginataang munggo. Ano ba yun? Yung may, oo, ginataang munggo. Lalagay sa ano, sana, kaso walang time. Ang oras na ba? Hindi na lang, fifteen minutes.
Lalagyan ko sana ito guys ng karne, kaso lang meron akong karne doon sa sa papaya kagabi. Kaya wag na. Para gulay na lang. Madilim! <laughs> You haven't eat Bono, right? Huh? You haven't eat? Okay. Ito yung talbos ng kamote. Ihalo natin. Ayan, masarap na siya. Luto na siya. Luto na yung fish natin. Uy. Look at that. Pwede nang ilagay yung gulay. Okay. Para kakain na tayo. Pwede ko nang ihalo yung gulay para makakain na tayo. Tikim. Mmm, yummy. Parang nad- nadamihan ko yata ng ano, asin. Sana wag naman. Kasi, okay. So, lagay na natin yung talbos ng kamote, guys. Ito, oh. Ito is galing from my garden. O, diba? Sariwang-sariwa siya, guys. Yan. So, instead na, ang balak ko dito sa, sa kamote na to, i-steam ko sana. Lagyan ko siya ng bagoong with kamatis. Pero, since napag-isipan ko na magluto ako ng sabaw, eh, sahog na lang natin sa sabaw para masarap, diba? Wow, looks yummy, guys.
Luto lang natin ng one minute. Just blanch the gulay para mas masarap. Diba? Okay. Sure. Luto na to. Kain na tayo. Ayan. Luto na to guys. Patayin na natin yung apoy. Ito, oh. Pwede na tayong kumain. Ayan. Ito na siya, oh. Ayan. Luto na guys, oh. Oh, diba? Luto na. Pwede ko nang eh, ano, lagay ko doon sa, para hindi siya ma-overcook. Tanggalin ko dito. Ilagay ko na dito sa pinggan. Kasi, kung nakababad dyan sa sa sabaw, ma-overcook niya. Ma-overcook siya. Hindi na siya masarap mamaya. Yay. Ayan, oh. O, diba? Tapos, yung ulo ng isda. Pag nagluluto ako guys, hindi ko niluluto lahat. Kasi gusto ko yung fresh. Pag bagong luto, yun ang kakainin ko, ganun. Ayan, sarap na guys. So, kakain na tayo. Nakaluto na rin ako ng kanin. Patingin yung kanin ko. Yan. O, diba? Kanin. Ito naman, nagluluto ako para bukas. Yung munggo. Yung munggo na ito guys is luto na yan. Roasted na siya. Kaya lang, iluto ko nga sana ito with malagkit ba. Ano ba tawag dun? Lelot balatong sa amin eh. Sa Ilocano. Hindi ka muna niya titawag dito, duma. O yan. Hintayin ko na lang ng maluto. Tapos, gulay lang ang sahog dyan. Ito oh. Ayaw kong lagyan ng karne. Meron akong karne dyan pero ayaw ko. Kasi, dalawang beses na akong kumain ng karne. So, naman gulay naman tayo ngayon. Diba? So, saglit lang guys at, uh, at ako'y magsasandok ng kanin. Yan, dito muna siya. Kukuha ako ng Sana hindi mahulog. Ang hirap kumuha ng videos na ano. Kakain na ako. Ikaw, Bono, kumain ka na? Hindi pa, no? You want to eat now? Bono? Wala tayong Bono. Kain na tayo. Asan na yung takip? Ano ba yan? Yung bowl. Mangkok. Ayan. O, yan na guys. O. Yung ulam ko. Plus sabaw. Alam nyo, mahilig ako sa sabaw. Kaya kahit anong klaseng luto, basta may sabaw, ayos na. Holiday pang mga alaga ngayon, kaya wala pa sila guys. Sa Sunday pa raw sila darating. So, ngayon, dito naman tayo, kasi kakain ako. Mahirap ilipat eh. Dali muna ako sa Sana yung plate ko? Guys, kain tayo. Sandok ako ng kanin. Yeah. Ito, pagilid ko na lang ito para makita yung isa. Yan. Lumabas yung kasama ko sa bahay. May dinner daw siya sa labas. So, nag-enjoy din ako mag-isa dito. Ayan. Kain tayo.
Ayan na yung kakainin ko. Ayan yung fish. Ulo ng isda yan guys. Plus ito. Yung talbos ng kamote. Ayan. Tapos yung kanin ko. Ayan. So, thank you guys for watching. At ako'y naka-live ngayon. Naka-live ako. Ay, sorry. Okay, shall we eat guys? Thank you.